So ito yung kabuuang nabayaran ko sa pag-renew ng aking motorsiklo.
Magandang araw guys. Today ngayong araw magpaparehistro tayo ng ating motor dahil expired na ito. Ngunit sa kabilang bahagi, umulan na ito ng todo-todo. Ngayon, it, nandito na ako nakaabang kung kailan ba titila yung ulan. Nakaputi pa naman tayo ng sapatos. Di na talaga kinaya at nag-raincoat na lang ako. Tara, lusob na lang tayo sa ulan. At dito na nga ako sa emission testing dito sa Biluna. At ito na nga yung plate number ko, inabang ko na nagpa-print ako kasi di pa talaga dumating yung aking plate number. Ito talaga ang pinaka the best na emission testing na napuntahan ko. Ang bait pa ni kuya, walang chichiburichi, lalo na yung cashier nila, ang dali lang magsukli.
Salang na yung motor natin.
Ngayon ito na si kuya, nismoke na niya tapos nagpa-selfie na siya sa motor ko. Grabe naman yung motor ko. At ito na guys, dumating na ang ating uh, papel at nabayaran natin dyan is four hundred pesos. Pasadong pasado guys. Gustong magparehistro dyan, dumaan muna kayo dito sa R L D Emission Testing. Maganda dito guys. Dito lang yan sa Mapangakit Street, Biluna.
At susunod, naghanap na tayo ng insurance.
Punta ako dito sa Cebuana para kukuha sana ng insurance. Kaso hindi tinanggap ng Cebuana dahil wala pa daw akong plate number. Dito na lang ako kumuha sa bilihan ng sapatos. Yan oh, may mga sapatos sila dito oh. Tapos insurance pa. Eh, dito nga lang yan sa Magana Documentation C T P L Comprehensive Car Insurance Sterling Insurance Company. Tapos pagdating natin dito sa L T O, pinasok na natin yung motor, chinek na din ni kuya, di lang natin nabidyohan at ayun, pinasa na natin sa window A. Ngayon sabi ng window A, abang ka lang dun sa dulo sa cashier, wait for waiting area.
Aberya na tayo, magbabayad na tayo. Sana walang aberya sa ating motor. So dito guys, ninspect na yung uh, motor natin. Yung ilaw, brake, lahat ng ilaw chinecheck. Pati yung sa harap. Ngayon, na-renew niya yung uh, lisensya ko. So ang nababayaran, nabayaran ko lang is ito, delinquent registration, kasi na-late na ako ng rehistro ng pag-renew ng motor. Tapos yung renewal talaga is itong two forty, Cyan tax nine pesos, Cyan tax late registration for four fifty, four pesos and fifty centavos. Yun guys. Legal research fee ten. So ito yung kabuuang nabayaran ko sa pag-renew ng aking motorsiklo dito sa L T O Diliman District Office. Maraming salamat po at God bless, ride safe, vroom vroom!
At ito na guys ang total na nagastos ko sa pagpa-renew ng aking motor. Smoke test four hundred, insurance four fifty, registration three hundred eighty-four. A total of one thousand two hundred thirty-four pesos. Gusto mo naman i-add yung motor mo sa iyong portal, ilagay mo lang yung client I D ng portal mo at client I D ng O R mo. Yun lang. Tapos ibigay mo sa window F. Yun, i-upload na nila at magchat-chat na sa inyo.